Chay? Hello, Chuchay. Good morning, Chuchay. Kala mo naman siya'y correct. No? Ano? Kumusta na ikaw, Chuchay? Chay! Dito, oh! Psst. Uy. Ah, dali. Shake hands. Shake hands muna. Kala mo'y correct. Hmm? Ayaw mong tumingin sa camera? Chuchay? Chay. Uy. Ayaw mong tumingin sa camera? Dito, oh. Chay. Psst. Chuchay. Chay. Chuchay. Uy. Chay, Chay. Sabera? Ha? Ang isnab? Ha? Chay. Chuchay. Hello. <laughs> Dito, oh. Dito, dali. Dito. Yan. Dito. Dito, ulo. Dito. Yan. Gustong-gusto niyang ganyan. Kala na may true. Ayan. Ano pangalan mo? Tapos tumahol, no? Ay, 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 ay. <laughs> Ay, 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 ay. Hello? Chuchay, ikaw? Chuchay. Gustong-gusto niya po yung ginaganto po yung ulo niya. Ayan. Napapikit-pikit pa siya. Akala mo'y true. Ikaw ba si Chuchay? Hmm? Ikaw ba Chuchay namin? Ayan, maganda po yung balahibo niya. Alagang Belo. <laughs> Si Belo ikaw? Ha? Alagang Belo ikaw. Wow! Kaanuhan mo, no? Kapritsuhan mo. Para ka rin true. May pa ganyan-ganyan ka pa. Ano yan? Layla ulo? Laylay? Ha? Chay? Laylay ulo, chay, chay? Ha? Ganyan? Kapritsuhan nito. Kala mo na may correct. Ikaw ba si Chuchay? Chay. Titig ka nga dito, Chay. Uy. Chay, Chay. Sabera. Ba't ayaw mo tumingin? Ha? Di ba gustong-gusto mo magano sa camera? Chay. Chay. Uy. Chay, Chay. Yan dito. Yan oh, tingin dyan. Yan. Hello po. Sabi mo, hello po. Sabi mo, dali na. Sabi mo, hello. Dali na. Ayan. Tingin ka sa camera. Picture. One. Oh.
Chay. Chay, Chay. Yan, nakabukangkang. Akala mo na may ano. Pag ginaganto siya.
Gustong gusto.
Gustong gusto ganyan eh. Akala mo na may true. Ah, papikit-pikit pang mata. Papikit, pikit, pikit. Pikit-pikit. Ha? Papikit-pikit ang mata. Ayan, gustong-gusto niya ginaganto siya. Ganyan. Akala mo na may ano. O ano? Oh, shake hands. Yan. Shake hands. Ano yan? Ha? Bakit? Gustong ginaganyan?
226, 5, 4, 5, 213.
Ang chuchay namin. Gusto-gusto ginaganto. Yes, Chuchay. Hello, Chuchay. Yan po. Ilang months na ba to?
February yan, isinilang.
Feb, March, April, May, June, July, August, September. 8 months ka na? 8 months na ikaw? Ha? 8 months na ikaw, no? <laughs> Hindi lang nasasama pag magsisimba kasi mahiluhin sa biyahe. Pero nung una ay naisasama namin kasi hindi siya mahiluhin. Pero nung ano na, naging mahiluhin na siya. Kaya parating iwan, parating iwan, parating iwan. Ayan. Gustong-gusto niya parating may kaharutan. Diba? Maharot si Chuchay. Chuchay, harot ikaw, harot ikaw. Harot? Harot ikaw?
Gustong gusto na ginaganyan yan.
Harot ikaw? No, harot ikaw? Gusto parating ganito ang ginagawa. Yan. Kapritsuhan din ito eh. Kala mo ito eh, no? Ito. Yan. Yan. Hinahawakan pa niya yung aking kamay. Oh, papikit-pikit pa siyang, may nalalaman pa siyang papikit-pikit. Kala mo na may turo. Pero ang galing nito, pag wala kami dito sa bahay, pagdating namin, nauna pa siya sa may pinto. Talo pa niyo yung ano, tao. No, baby, no. No, Chay Chay, no. Chay Chay. Lumiliyad pa. Talandi. Talandi ikaw? Chay Chay. Chay. Uy, dito oh. Psst. Chay, dito. Dito, yan.
Laylay na ulo, Chuchay. Laylay na ulo. Ay, Chay, Chay. Huy. Bilis. Sabi mo, hello. Hello, madlang people. Mabuhay. Mini, miss you. <laughs> Mini, miss you. So, gusto kala mo na may ano. Mini, miss you ikaw, Chuchay? Mini, miss you ikaw? Mini, miss you ikaw? Mini, miss you? Chay, Chay. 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 Chay, Chay. Huy. Dito, oh. Chay. Chay, Chay. Chay, Chay. Ang Chuchay namin. Chay, Chay. Ano? Ha? Uy. Shake hands. Ha? Shake hands. Talandi. Sino talandi? Sino talandi? Talandi ikaw? Chay, Chay, talandi ikaw, Chay, Chay. Talandi ikaw? Talandi ikaw? Ano? Bakit? Ha? Ano yun? Ay, yung isang paa niya, oh. Nakaano sa ano ko. Ah, sige na. Sabi mo na, bye-bye na. Chuchay. Chay. Uy, dito nga ang ulo. Chay, dito, oh. Yan. Sabi mo, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po.